Life has to go on. Kung meron man silang ganyang kamag-anak na nakain na ng politika, wala naman silang magagawa. Di naman nila pwedeng isoli itong taong to para hindi nila maging kamag-anak. So, I mean, kung ganyan na nangyari, syempre, tatanggapin na lang nila. Pero syempre, ipaglalaban nila yung katotohanan. Yun naman ang importante. Ipaalam sa tao kung sino ba yung nagsisinungaling at sino ba yung may mga ambisyon.
Okay.
Pwede ba magtanong, Usec, ha?
Ah, habol ka, sige, habol, go.
Usaping house lang. Kasi nga meron din mga ilang kongresista na nag-react. Ito, si Akbayan Party List Representative Percy Cendaña, tinawag nga po niyang toxic family drama. Itong patutsadahan nga po ng pamilya Marcos. Kaya panahon na raw sana na magpasa ng anti-political dynasty law para wakasan na nga yung mga ganitong drama.
Wala namang patutsadahan ang pamilya Marcos. Isa lang naman yung nagpapatutsada, si Senator Imee Marcos. Huwag naman niyang idamay si PBBM. Di nga nagsasalita masyado. Nadismaya lang naman sa sinabi ni Senator Imee Marcos. Wala ka nadidinig na negatibo mula sa kanya. So, well, ipasa po nila. Ang Pangulo naman, kung nandiyan yung batas, di susunod. Wala naman magiging problema. Ang trabaho naman po ng mga mambabatas ay magbalangkas ng batas.